Kailangan makaalis kami dito, Denoy. Bago bumalik yung ate't kuya ni Cha at Mickey. Eh, hindi ko nakakayanin pag nawala pa sa akin ang mga bata. Mababaliw ako pag nawala sila.
Tita Sally?
Ah! Yan? Ano? Papayag ba akong mawala sila? Ha? Paano naman ako? Maiiwan na naman ako mag-isa. Hindi pwede to. Pwede to! Wala na sila Cha at Mickey. Ako na lang mag-isa. Wala na naman akong mga kasama kundi kayong mga manika. Ayoko na ng ganitong buhay. Sawang-sawa na ako sa ganitong buhay! Sawang-sawa na ako! <laughs> Ayoko na! <laughs> Kayo, ano tinitingin-tingin nyo? Naaawa kayo sa akin? Bakit? Mukha ba ako nakakaawa? Ano? Pinagtatawanan niyo ako, no? Ha? Tatawanan niyo ako? Ha? Bakit? May nakakatawa ba? <laughs> Akala niyo? Akala niyo susuko ako? Hindi! Hindi, hindi ako susuko! Hindi, hindi ako susuko! Makikita niyo rin, babalik sila sa akin! Sorry. Uy, sorry. Sorry, kayo naman kasi ginagalit niyo ako eh. Alam ko nalulungkot din kayo kasi nawala sila Cha at Mickey. Pero huwag kayong mag-alala. Makakasama din natin sila ulit.
Teka, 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 Olivia, sandali lang. Miss na miss ko lang talaga yung mga bata. Eh, gusto ko lang sila makausap, Olivia. Bakit ganun siya? Gusto ko lang namang makausap yung mga bata, ah. Inalagaan ko rin naman yung mga anak niya. Wala siyang pakialam kahit nasasaktan ako. Ang damot-damot niya! Ang damot-damot niya! Pero hindi ako papayag na hindi mapunta sa akin sina Cha at Mickey. Hindi.
Miss, ano yung pinapainom mo sa mga bata?
Ay naku, ito kasing anak ko eh. Hindi nakikinig.
Teka, mga anak mo ba yan?
Oo naman. Eh, ano ka nga? Ah, sorry ah. Pero mag-enjoy tayo mamaya. Mickey? Ako, sorry ah. Dito lang kayo. Promise. Sinabi ko naman sa inyo eh. Ako na ang mami ninyo. Wala na makakaagaw sa inyo. Akin lang kayo. Akin lang. Nakikiusap ako bumalik kayo sa akin. Cha? Cha? Mickey! Kailangan ko kayo. Anak! Bumalik ka sa akin. Anak!
Ay! Bumalik nga kayo sa akin! Mga anak ko!
Tita Sally.
Bumalik nga kayo sa akin! Mga anak ko!
Tita Sally, balik niyo po kami kay Mommy. Ayaw po namin dito.
Huwag kayong matakot sa akin. Huwag kayong magagalit, ha? Bakit ba ayaw niyo sa akin? Mahal na mahal ko naman kayo.
Tita Sally, ayaw po namin dito. Balik niyo po kami kay Mommy.
Eh, paano yan? Hindi na kayo makakaalis dito! Tayo lang ang tao dito. Kasi itong resort na to, pag-aari ng malayong kamag-anak ko na nasa States. Eh, paminsan-minsan ako ang pinatitingnan niya dito sa lugar. Kaya walang ibang tao dito kundi tayo lang. Ano ba?
Ayaw po namin.
<laughs> Pero alam nyo, masaya ito. Kasi magkakaroon tayo ng time para mag-bonding. Diba? Tapos, magugustuhan niyo na rin ako. Tapos, hindi niyo na ako iiwan. Kasi mahal na mahal niyo ang Mami Sally. So magsasama-sama na tayo habang buhay. Ha? <laughs> Habang buhay tayo magsasama! Yay! <laughs>